Hello guys, maglalaro nga pala tayo. Bago tayo maglaro, mag-like and subscribe muna kayo guys. And click in the may notification <laughs> bell. O sige na, tara na. Maghanap na tayo ng lalaruin. Tara na guys. Ano kaya lalaruin natin? Guys, ayun na guys. Hanap tayo. Papangit na kasi ng mga laro dito eh. Wala na tayo mahanap na iba eh. Ano kaya? Sali na kaya ako sa pinsan ko. And guys, sa YouTube din pala, ay, nagbo-vlog pa rin pala siya. Ay, nagbo-vlog din pala siya. Ay, oo guys. Subscribe nyo siya guys. Pangalan niya Rational. And tara na guys, mag-ano na tayo guys. Maglalaro na tayo. Maghanap na tayo. Di pa kasi yata makapaglaro eh. Hanapin ko kaya. Taas ko muna. Ay na, sali na ako sa kanya. Ay na. Ayun na guys. Ayun na oh. Ang lakas ko talaga. And bago maglaro, alam nyo na. Sinabi ko kanina, mag-like na kayo. Ayun na guys, maglalaro tayo. Ay, pogi-pogi ng karakter ko eh. Mayaman eh. Uy, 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 puchak, uy. Uy, pogi ko talaga. Mukhang ano, umpisa pa lang pero nakakasawa na. Ayun na guys, maglalaro na tayo. Ayun, magaling talaga ako mag-parkour. Baby pa lang talaga ako, tinuruan na ako. Ay, wala pa nagturo sa akin. Sadyang magaling lang talaga ako. Pinanganak ako magaling. Uy, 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 uy. Uy, may kasama ko dito. May makasama ko dito. Ano kaya meron ngayon? Ano kaya? Ayun na. Ano to? Kusing sundami yung... Ayun na guys, maglalaro tayo guys. Ayun na. Uy, ano yung kusing-kusing meyong-meyong. Ayun, ang galing ko talaga. Ayun o, igan na ako dun. Akit muna tayo ngayon. Ay! Oh, ho, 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 ho. Ho, ho, ho.